So mga kaibigan, kailangan tulagyan ng tent kasi kawawa yung nakapila. Oh. Iinitan ng araw yung mga pumipila. Dapat pag ganyang ano, pero lalagyan to ng tent ni Diwata. No? Ayan, may distansya muna ako kasi ang init. Ayan, so naubusan, oh.
Isa po.
Naubusan na ng chicken. 30 minutes pa. Ayan, so magpares na lang muna tayo, kawali. Dapat may tent to, madam, no? Kasi kawawa nakapila.
Tapos sisigaw-sigaw ka pa po ng customer.
Ito.
Hindi nila alam po na nag-aabono po kami dito, ma'am. Kung maghapon pong tinayo namin dito, inaabono po namin.
Ah, dapat upo kayo, no? Kasi kaka kayo eh.
At saka siya po yung nagsabi na babalik siya sa motor niya. Nung pinabalik ko po siya, bakit ko daw siya pinapaalis?
Ah, ano to, ma'am?
Ito po yung sa pagkain po. Ito po yung sa drinks po.
Pagkain. Drinks. Ito akin.
Opo.
Okay, thank you po.
Dine-in po yan, ma'am.
Opo.
Okay.
Okay, thank you. So, yan mga kaibigan, naubusan ng chicken. So, magpares na lang muna tayo, no? Ayan. Ito daw sa food. Oh. Wow. Nice.
Balik po kayo.
Sige, sige lang.
Dalawa po. Dalawa po.
Ito yung condiments. Sa drinks na tayo, drinks. Saan na dito Pepsi? Eh. Pepsi owner. Ah. Lang. Kaon ko kwat.
Ang dalawang manok. Sabi ng dalawang manok.
Ba't dalawa? Tangina kami, ano ka
Ay,
Taga dito kayo, ma'am. Taga saan kayo, ma'am?
ano pa, Cavite.
Cavite pa?
Ah. Layo.
Ba't nung hindi kayo dun sa Pasay?
Pasay, try ko din dito.
Nag-video ka din?
Ah. Kaya din? Yan, binukod ko lang yung sabaw, pwede naman, no? Chicken sana kaso naubusan, oh. Let's see. Kalamansi. Ayan, so parang Pasay din to mga kaibigan, naubusan ng chicken. 30 minutes daw muna.
Ito, ang daming nag-apply. Palitan ko.
Eh. Kutsara nila ay. Eh. Ang init ng kitchen nila. Yung cashier daw nila ay sabi niya, nagkakaabono pa daw sila sa buong gabi nilang pagkakaha. Ayan, nakakuha na ako ng kutsara. Ayan, kain na tayo. Bumukod din ako ng susunod.